Sayang ang karapatan na bumoto kung hindi pupunta sa presinto at bumoto. Ito ang binigyang diin ni U B J P Maguindanao del Norte gubernatorial candidate Datu Tucao Mastura sa kanyang mensahe sa Grand Rally ng partido sa bayan ng Upi. Ipinunto naman ni U B J P Maguindanao del Norte Vice Gubernatorial Candidate Datu Marshall Sinsuat sa kanyang talumpati na huwag hayaan na galing sa ibang probinsya ang mamumuno sa lalawigan. Nangako naman si re-electionist Congresswoman Bai Dimple Mastura na mas marami pang programa at proyekto ang bubuhos sa Norte sakaling palarin siya muli sa halalan. Ang detalye mula kay Joelyn de la Cruz.
Dumagsa sa U P Gymnasium ang mga supporters ng U B J P sa ginanap na Grand Rally ng partido araw ng Huwebes, May eight. Pagbibigay diin ng U B J P Maguindanao del Norte gubernatorial candidate Datu Tucao Mastura sa kanyang mensahe na sayang ang karapatan na bumoto kung hindi pupunta sa presinto at boboto.
So dapat magkaisa tayo. Yung sigaw na matutano, ang ibig sabihin, maglaban tayo. Okay. Matutano! Matutano! Okay, tama yan, matutano. Pero kailangan, magboto tayo! Magboto tayo! Boto tano! Kahit anong paglaban mo, kung hindi ka magboto, walang mangyari. So, hindi na barilan ang laban ngayon. Ang barilan ay ballpen. Kung kanya, ang appeals ko sa inyo, maaga tayo pumunta sa presinto. Maaga tayo. Iba itong eleksyon.
Si U B J P Maguindanao del Norte Vice Gubernatorial Candidate Datu Marshall Sinsuat patuloy sa kanyang paninindigan na huwag hayaan na taga-ibang probinsya ang mamuno sa lalawigan.
So magiging tatlo na yung kanilang probinsya. Meron silang Sultan Kudarat, meron pang Del Sur, meron pang Del Norte. So sana tayo doon. Wala na, ubus-ubusin na nila. So huwag tayong pumayag na ibigay pa natin itong probinsya natin sa kanila. Dahil bakit wala na bang pwedeng mag-leader sa atin kundi sila? So dapat, mas matalino nga yung taga Del Norte, tabiabo ah. Meron din matatalino kasi may kasama tayo doon ng U B J P, yung si Datu Kagiali Midtimbang. Kasama natin yon. So dapat siya rin ang manalo doon. Dahil inubos-ubos-ubusin na nila yung ating probinsya. Parang, ba, ano yung tawag doon? Parang, ah, wala na tayong karapatan Uh, inaano na nila yung karapatan natin na mamamayan ng probinsya ng Maguindanao del Norte. Nandito pa si Datu Tucao, nandiyan pa si Congresswoman.
Tuloy ang mas marami pang programa at proyekto na bubuhos sa Norte sakaling palarin muli sa halalan ayon kay re-electionist Congresswoman Bai Dimple Mastura.
At dahil gusto ko po na mas maipalapit ang aking pagbibigay serbisyo, serbisyong may puso, at dahil ang mahal ko po mga Upians, ay ayoko na pong mas mahirapan pa na bumaba pa sa Cotabato City, ay mas, ipag, mas ipaglalapit ko po ang pagbibigay serbisyo, serbisyong may puso dito sa bayan ng Upi dahil inshallah, maglalagay po tayo ng additional sub-district office dito po sa Barangay Loro, Municipality of Upi.
Jovelyn de la Cruz, IMINDS, Philippines.